So, yan mga idol, yan ang tali sa tali.
Sila Alan, nandito.
Uh, example lang yan.
Ha?
Sa ibabaw din ng ano to?
Oo, dito.
Okay, sige, patay ko muna to.
Diyan din. Yan ang karam, kara, hindi, i-lock mo to.
Ah.
Lock mo. Yan ang karaniwang ginagawa dito pagka pagtatali nung ano sa seaweeds.
Lock din pala.
Yan. Tapos tali mo dito.
Hindi ko na lang din ano.
Yan yung buhol. Masyado pala mahaba yung ano mo eh. Pero dapat yan nakaganon. Nakaganyan, nakarelease.
Hmm.
Ayan, okay na yan.
Kumbaga, pinakalak niya dito, ano?
Oo, oo. Yan yung tali sa tali. Pag halimbawa ito yung buya, ganyan eh.
Hmm, oo nga.
Tapos tali, yan, ganyan.
Pag hinila mo para hindi siya magwaswas doon.
Oo. Yan. Yung mga pupunta pa lang at susubukan ng Korea sa trabaho, ganyan ang gagawin.
Naiinip ng kaikot.
<laughs> Para hindi na mumura ng mga amo. Kasi ayaw nila ng pabalik-balik yung tinuturo sa kanila. Kaya kung gusto nyo mag, uh, babalak mag-apply, ganyan ang gawin nyo. Hindi, uh, yan yung isa, yung kanina, yung
Pag-isip, sabihin mo sa kanya, pag-isipan niya muna kung talagang punta niya dito.
buya, hindi, mali, yung buya, ito naman yung tali sa buya. Buya, halimbawa, ito yung buya. Sige, pre. Buya, halimbawa, ito yung buya. Oo, mga pre. Ito yung buya, halimbawa, ito yung tali mo.
Kauwi ko lang, balda katawan ko.
Tapos, uh, ikot mo yan, i-cross mo sa dalawa.
Hello. Oo, balda katawan ko. Iniwan ko cellphone sa bahay. Hirap.
Tapos, ito,
Mahirap.
i-shoot mo dito.
Pagka-uwi ko lang, sabi ko mahirap ang trabaho namin.
Yan. Sabay, itong dulo, ilalagay nyo dito. Iipit nyo lang, sabay hila. Ayan.
Si, Ram- si Anthony Aramores, nagsimula na rin kanina. Si iba pa hindi. Sina- sinabak agad ako sa ano.
So, dire-diretso.
Bakit sabi-sabi nila, bakit sinabak agad ako sa maliit na bangka? Dapat hindi muna.
Ako sa balit na bangka din.
Dapat hindi daw muna sabi nila yon.
Kaya nga, pero,
Sa malaki daw sana. Pero at least, di ba, na, na naranasan
oo, naranasan agad natin yung hirap.
At least, nandun ka na
na natin.
Ito naman yung,
agad.
Yun ang mahirap.
ano ba yung panatuturo?
Araw, isa pa pre. I, mainit na baga taig
Yung isa.
Yung,
puwit ko.
Noong una kasi, ano, dalawang pihit na, no.
Ang init-init na ng puwit ko dito, puro may sili ang
Tapos, pakross na,
yung
ulam dito.
ano.
buya sa taay, sa buya yan, di ba? Yung,
Puro may sili ang kinakain namin dito, puro maanghang.
Oh, buya. Yung sa may bagting, bago, ano, buya.
yung sa bagting pre, ganito naman sa bagting.
Init-init na ng puwit ko, grabe pag dumi ko pa na sobrang init ng puwit ko.
Ah, uh, yung sa bagting ganyan.
May sili, dami sili dito na puro sili ang kinakain namin.
Kukoros mo rin, sabi ganon. Sa, dapat naiipit to.
Alas singko trenta.
Sa,
Sa ibabaw, ano.
five thirty ang alis ko dito kaya na, four thirty pala sa inyo dyan.
oo, ito naipit. Ikapit mo pre. Ayan. Ayan, dapat naiipit. Isa, dalawa,
Grabe ang lamig. Kaya ko malamig, walang problema.
tatlo.
Sa dagat, abalon niya.
Ito yung sa bagting, tali sa tali rin yan.
Sa dagat, naga, nagahulog ng buya, nagahila.
Apat, lima.
Nagahila ng buya, ay nagahulog, nagatali ng buya, nagahulog ng buya, nagapil, nagaano, ganun lang buya.
Tapos, itong dulo, dito yan. Dapat mahaba to. Hindi ko lang nagawang mahaba eh. Yan. Iipit yan.
Grabe.
Oo, kaya lang namin.
Di babagting, hihilahin ng bangka yan.
Kaya kaya lang namin ito sa amo namin.
Pag i-release nyo yung bagting, hihilahin nyo lang to.
Ay, iba-iba ang amo namin.
Mahaba dapat yan, mahaba.
Ang, ang labi ko na, ano, no, nanunuyo na,
Hilahin nyo yan.
Parang kalas ulit.
nagasuka-suka.
Kakalas yan.
Oo.
Madali lang kumalas. Ito, medyo maganit-ganit yan kasi nakaipit eh.
Kaipit.
Diskarte nyo na kung paano nyo may re-release. Kakamayin nyo na lang na gano'n. Tapos yung dulo, pwede nyo rin hilahin pero mag-ingat kayo sa dulo kasi matigas yung dulo nito eh. Nakapas, parang nakapasok yung ganito.
Hirap.
Pipitik yung sa mukha nyo eh. Napitikan nga ako nung bandang huli. Nung patapos na saka, kung kailan patapos, saka. Pero talaga hindi ako sinasigawan ng amo ko. Promise. Oo, oh, sabi pa nga very good daw. Oo, oh, ganun lang mga idol.